Nilinaw ng ilang kongresista na hindi overkill ang pag-cite in contempt kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Giit ng mga mambabatas, may basehan ang pagkulong kay Roque sa Kamara. Si Noel Talacay sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, yung uh, building na nasa likuran ko, dyan ngayon nananatili si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque simula kagabi matapos itong uh, makontempt. At nilinaw naman ni Representative, Representative Robert Ace Barbers at Dan Fernandez na hindi overkill ang pagbibigay nila ng uh, contempt order. Kung uh, matatandaan, uh, mula na nagbukas ang nineteenth Congress, nasa thirty-six individuals na ang na Uh, put in contempt simula na sa iba't ibang committee ng House. Kasama na nga dyan ang uh, House Quad Committee. Mamayang alas nuwebe ng gabi ang labas ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa House of Representatives matapos itong i-cite in contempt ang uh, ng House Quad Committee dahil sa pagsisinungaling nito na may court hearing umano ito sa Regional Trial Court ng lungsod ng Maynila. Dahilan para hindi makadalo noong August sixteen nung unang hearing ng House Quad Committee. Ayon kay Representative Robert Ace Barbers, chairman ng nasabing committee, alas nuwebe kagabi natanggap ni Attorney Roque ang uh, contempt order. Nilinaw naman ni na Representative Barbers at Representative Dan Fernandez na parehong miyembro ng House Quad Committee na hindi overkill ang contempt order. Ayon kay Barbers, ang rules ng House na inaprobahan ng tatlong daang kongresista noong uh, nagbukas ang nineteenth Congress at uh, kung merong violation sa rules ng House ang isang resource person, dapat makontempt ito. Sabi naman ni Fernandez na kailangan maging consistent ang House sa rules para hindi mabastos at maloko ang committee at maging productive sa kanilang ginawa. Simula noong nagbukas ang nineteenth Congress, nasa thirty-six individual na na-cite in contempt ng House ng iba't ibang committee ng House of Representatives. Narito ang pahayag ni na Representative Robert Ace Barbers at Representative Dan Fernandez.
Hindi kami, hindi rin overkill yon. Because uh, if you try to look at the records of uh, those that were detained, uh, there were basis for their detention. May violation, uh, simple, apat lang yung rules namin eh. Ah, anim lang yung uh, dapat nilang hindi i-violate eh. And because of that, uh, sila po yung nade-detain.
Uh, can we uh, make uh, some uh, important laws or amend uh, some existing laws for that matter kung kung itong mga resource persons ay binabastos yung uh, committee? And that's the reason why we are trying to uh, to be consistent on what we are doing.
Angelique, maya-maya lamang, hinihintay lang namin yung uh, Sergeant at Arms ng House of Representatives para kumustahin naman ang kalagayan ni Attorney Roque. At uh, Angelique, matatandaan na under custody rin ng House of Representatives yung dalawang P D L galing sa Davao Penal uh, Farm kung saan para mapangalagaan naman nila sa, ang kanilang mga security at uh, seguridad. Angelique?
Yes, Noel, kapag ganyan na sila yung mga panauhin, katulad ni dating spokesperson uh, Attorney Harry Roque, meron ba silang uh, pakain at uh, naaalagaan naman sila sa kanilang kustodiya?
So for Angelique, provided naman yan ng House of Representatives. Pagdating naman sa security, kanina may nakita rin ako nga nakaantabay dito ng mga security ng House of Representatives at mayroon din tayong mga uniform personnel.
Okay, maraming salamat, Noel Talacay.